Hello guys! Hello! Welcome to my vlog. For today's video ay kakain ako ng breakfast. Maglaway kayo. Late breakfast po ito. Oh, I have a lot of kanin. Meron pa sa rice cooker. Siyempre, pwedeng mag-take two kasi mag-isa lang naman ako dito. Walang hiya-hiya. At ito ay danggit and dalawang itlog. Yan o, sarap, very crispy. At saka ito ay sausawan ko, suka at saka bawang. Mmm, yummy. Tapos syempre, hindi mawawalang banana. Favorite ko yan. Okay guys, uh, panoorin nyo ako. Eh, may kanin na pala dito. Sarap. Mmm. Sarap. Mm. Perfect. Pagkain ko ng walang jowa. Mm. Mega love shout out, Team Stopper. Sis Gina, kain tayo. Mm. Hindi pa ako nakalinis guys, oh.
Binigay ito sa akin nung Sunday. Masyadong marami, hindi nila naubos. Sabi nila kung gusto ko daw ni i-take home. Siyempre naman, danggit na yan eh. Mas masarap pa sa karne. Ha? Mm. Sisi Paula, Sisi Chabacana, kain tayo. Napagod ako magmarites kagabi. Maaga ako natulog. <laughs> Nagpark lang ako kay Sisi James tapos natulog na ako. Pagising ko tapos na siya. Inalis ko lang yung aking Inalis ko lang yung aking cellphone, natulog ako ulit. Alam, sarap ng ano, ng ng suka na may bawang. Ano to eh, sabaw to ng yung sili. Mm. Ading Joanna, kain. Shane, kain. Si si Josie, kain. Oh, danggit, oh. Sarap.
Sarap. Sarap ibabad sa suka. Hmm? Hindi yan nadurog ah. <clears throat> Mahina naman ako kumain. <coughs> Pero pagkain ng Pinoy food, basta paborito ko, wala na akong kimi-kimi dyan. <laughs> Masarap tong danggit na to, hindi siya maalat. Ibang danggit maalat. Pero to hindi. At saka hindi siya masyadong maamoy kasi nilagyan ko ng luya yung mantika bago ako nagprito. Sarap. Sarap.
Meron pa sa kawali yung ano, yung danggit, pero tama na, baka ma-high blood ako. Mahirap nang ma-high blood. Eh, bata, bata pa naman ako. <laughs> Hmm. Ubos? Kumakain ba kayo nito, guys? Nadurog yung ano, yung yelo. Hmm. Di pa ako nagsuklay, guys, kasi nagtatrabaho ako, nagutom na ako eh. Aray! Sarap. Mm. Mm. Sarap. Itatago ko pa to sa usawan ko uli mamaya. Oh, ang daming bawang. Sarap. Lasang bawang. Mm.
Thank you guys. Mega love shout out sa Team Stopper, Sisi Angela, Sisi Agnes, Marjorie, Andrea, Master, Sir James, Rodrims, uh, sino pa ba? Hindi ko ma-shout out si Taurus, si Gina, Ating Joanna. Thank you so much for watching. Parang gusto ko pang hihirit pero pag na-overeat kasi ako, inaantok ako. Gaya nung Lunes, na-overeat ako. <laughs> Inubos ko lahat yung sinangag kasi sayang. Inantok ako, natulog ako. Pagising ko bago ako nagtrabaho. Grabe ang buhok ko. <laughs> Masanay na kayo sa akin guys. Ganyan na talaga ako. Walang ka-arte-arte sa katawan. I am who I am. Hindi ako marunong magpa-cute eh. Oy. <laughs> Bye guys! Thank you for watching. Sana hindi kayo magsasawa panonood sa mga videos ko, sa pag-support sa akin sa live ko. At gagawin ko ang lahat din para makapag-support sa inyo lahat. Um, Beth Dumlao Vlog, just follow and subscribe and share. And God bless you. I love you all. Bye-bye. Mamaya ko na to kainin. Full na ako. Panggabi na siya. <laughs> Panggabi na siguro to. Bye guys!